Hello mga kabusing. Nagna-night hunting kami ngayon. Araw ng Linggo. Kasama ko si Bayaw. Yun si Bayaw. Si Yung hindi nakasama namin mga kabusing dahil wala siya sa bahay pagpunta namin doon. Kami lang dalawa ni Bayaw. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba kung may makita pa tayo. Sana meron. Okay. Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Ayan oh. Nasa an-an pa rin. Yung puno na ito, an-an. Ayun ang gagamba mga kabusing. Gandang gagamba yan. Yan, kumpleto pa yung mga galamay niya mga kabusing. May pagka-orange sa orange yan. Orange na gagamba. Ayan. Shout out nga pala kay Joy Villarin. Ayan. Kay Saidi Villarin. Ating. <laughs> Ayan, kunin natin. May nakita pa rin sa bayaw doon. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita na naman. Oo. Ayun, ang gagamba mga kabusing, oh. Malaki. Ayun. Yun yung gagamba. Dako siya.
Nadi ang balay.
Ito yung bahay niya mga kabusing. Ayan. Tapos nagalaw ni Bayaw. Tumakas yung gagamba. Ayun. Ayun ang gagamba oh. Tumakas siya mga kabusing. Okay, kunin natin. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito oh. Ayan. Gandang gagamba mga kabusing. Yun. Ano, TM size na yan mga kabusing. Kunin natin yan. Nakita lang ni Bayaw dito. Ayun. Okay, kunin natin.
Mga kabusing, may nakita na naman tayo dito. Ayan, sa Hagonoy pa rin. Ayun oh, ang gagamba. Yan. Gandang gagamba yan, mga kabusing. Hindi masyado maklaro kasi yung kamera natin, yung ano niya, ilaw. Na nawala mga kabusing. Ayan. Kunin natin yan. Okay.
Na naman.
Hello mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Nasa ilalim lang. Ayun oh.
Gabi, gabi, gabi.
Ayan, maitim na gagamba mga kabusing. Nakita ni Bayaw pala. Gandang gagamba, haba ng galamay oh. Yan. Ayun, nasa lalim kasi. Yan, kunin natin yan mga kabusing. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito. Nasa taas pa rin mga kabusing. Yun oh, may kinakain pa. Eh, gamitan na natin ng stick. Ayun. Ayun, ang gagamba. Wala tayong ilaw. Yung kamera natin mga kabusing, walang ilaw. Yun, ang gagamba oh, may kinakain. Yan. Dito lang mga kabusing sa Hagonoy. Hagonoy yung tinitirahan niya. Ayan, gandang gagamba yan. Kunin natin. Ayan oh. Yun. Ayun, ang gagamba. May pagkapula siya mga kabusing. Oh, brown pala. Yun, kunin natin yan.
Mga kabusing, may nakita tayo dito sa taas. Ayun. Ayun ang gagamba mga kabusing oh. Yan. Gandang gagamba yan. Nasa likod, nasa talikod tayo mga kabusing. Ayun oh. Itim na gagamba. Tingnan natin. Ha. Mga kabusing, may nakita pa tayong male na gagamba dito. Ayan oh. Yan, male na gagamba yan. Nag-aabang siya dito ng female na gagamba. Ayan. Okay. Mga kabusing, may nakita si Bayaw dito sa ilalim. Puntahan natin kung okay na ba to. Ayun. Yan ang gagamba mga kabusing oh. Wala ni kamera lagi ni. Yan. Yung kamera natin mga kabusing na off. Oh, suga sa kamera yung ilaw. Ayan oh, gandang gagamba. Parehas man itong nakuha nato itong Biyernes ting. Ayan, kunin natin yan. Sa bahay lang natin pagapangin mga kabusing ha. Okay. Hello mga kabusing. Inulan na kami dito sa spot. Pauwi na kami mga kabusing. Yung lakas ng ulan. Yan oh, dumaan lang yung ulan. Tapos ngayon ano na lang, kunti na lang. Kanina ang lakas mga kabusing. Pauwi na kami mga kabusing, kasama ko si Bayaw. Paki-subscribe na lang sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat. Palakas na naman.